Okay guys, nandito tayo sa Irawan Forest Park. Ayun nga guys, good morning. Uh, boarding na tayo. Uh, pupunta na tayo ng uh, Palawan. And magkukumpete tayo for International Bird Photography Race. So samahan niyo ako sa bago nating adventure. Hanapin natin ang mga gandang ibon ng Palawan. Hi guys, good morning. Uh, so eto nga, papunta tayo ng Puerto Princesa, Palawan para sa International Bird Photography Race. So sabay natin yung mga kaibigan natin from Haring Ibon at Bird Finder. Okay. Dito na tayo. Ah, good morning. It's three thirty in the morning, guys. And we're heading to Puerto Princesa, Palawan. So, after six years nga, ngayon lang tayo ulit sasali for International Bird Photography Race. And dun sa mga nakaraang vlog ko, maraming maraming salamat dun sa mga nanonood sa atin. At ang dami, daming natuwa dun sa mga content ko. Uh, ngayon, ang hahanapin naman natin ay magagandang ibon ng Palawan. So, sana swertehin tayo. And sana ma masungkit ulit natin yung championship dun sa international race. Yun nga guys, kasabay natin yung mga ka-team natin for International Bird Photography Race. Ito yung isa sa malakas kong ka-team, si Christian. And So yung isa namin ka-team, imi-meet pa namin sa Puerto Princesa. So hindi namin alam kung mananalo kami. <laughs>
Mangyari po lamang na manatiling nakaupo at hintayin matanggal ang ilaw sa fasten seatbelt sign bago tumayo para kunin ang inyong mga kagamitan.
Sa uh, andito na tayo sa Puerto Princesa. So it's uh, five thirty-five ng umaga, makarating tayo sa Puerto Princesa. So kasama natin yung team natin, uh, nandito sila sa, nasa likod. So ito na, good luck sa atin guys. Hey guys, nandito na tayo sa may seventh International Bird Photography Race so, para sa Subarao Festival.
Yan, dyan, yan, yan. Okay.
So ngayon, nag-aantay na lang tayo ng, ng sasakyan natin papunta dun sa hotel kung saan gaganapin yung seventh International Photography Race. So medyo matagal-tagal na nga bago tayo nakabalik dito sa Palawan. So siguro, hindi ko na rin alam kung ilang beses ako nakabalik dito. Uh, siguro mga mga pito, walong beses ako nakabalik dito sa Palawan. So yung airport nila, ganun pa rin. Wala halos pagbabago. Uh, gantong-ganto rin yan, yung unang-una tayong pumunta rito. Oh guys, wala tayong tulog. Excited <laughs> tayo sa race.
Five items.
Hi guys, uh, nandito na tayo sa Prinsesa Garden Resort. So, yun nga, no, taon-taon uh, sa experience ko dito ginaganap yung bird race. So, kailangan natin ibaba yung mga gamit namin, uh, yung mga dala namin from Haribon. Okay guys, nandito na tayo sa Puerto Princesa. Uh, specifically, Prinsesa Garden Island Resort. Uh, dito gaganapin yung seventh International Bird Photography Race na sasalihan natin. So, excited na nga ako. Samahan niyo ako sa bagong adventure natin. Yun nga, today guys, wala pang race na mangyayari. So, first day natin dito sa Palawan. Uh, gagawin siguro natin, ikutin muna natin yung, yung mga birding site para tomorrow, eh, ready na tayo. So guys, nandito tayo sa isang birding site dito sa Palawan. Ito yung bahay ng isang bird guide dito. Yung pangalan niya ay Randy Tibor. So napakaganda ng, ng place niya. Meron siya rito mga feeders and perches. So kung nakikita nyo, ayan. So iba't ibang ibon ng Palawan yung dumadapo rito.
Yung dilaw?
So first time ko nga makarating dito sa site na to. So meron na tayong mga nakita. So far yung nakikita natin is Palawan Flower Pecker,
Pitas.
yung Mangrove Blue Flycatcher.
Banded pita.
So napakalapit ng shot natin.
Black, tapos
Wala pa tayong video guys, kaya antay-antay lang tayo.
Black round.
Yun nga guys, dumating yung feeding flock. So yung bird wave, ah, kanina pa yung emerald dove umiinom dun sa feeding area. So at least mga seven species na yung nakikita natin. So maganda, maganda tong spot na to.
Okay guys, nandito tayo sa Irawan Forest Park. Tinitignan namin yung isa sa mga kingfisher na makikita mo rito. Ito ang tinatawag nila na blue-eared kingfisher. So yun nga guys, nandito kami sa may Napsan, Palawan. So ito yung site kung saan makikita yung falcated babbler. So itong ibon to, isa to sa mga pinaka, isa sa mga mahihirap mahanap dito sa dito sa Palawan. So ayan, nag-set up na sila. Ah, uh, tatry din natin. So saan swertehin tayo. Ay, hello guys. Oh, nandito nga tayo sa Prinsesa Garden. Uh, ito yung yung kinukunan namin ngayon ay uh, isang katala or isang uri ng kakatu. Wow! Nice one.